Sa mga bundok ng Canaan may isang lahi na tahimik ngunit makapangyarihan. Tinawag silang mga anak ni Heth, mga taong galing sa lahi ni Canaan, apo ni Noah. Hindi sila propeta, hindi sila Israelita, pero sa kanilang mga kamay, isinulat ng panahon ang isa sa pinakamabigat na aral ng kasaysayan. Ang kapangyarihang walang takot sa Lord ay natutunaw sa harap ng kaniyang katuwiran. Matapos ang baha ni Noah, muling pinuno ng mga tao ang lupa. Mula kay Ham ay ipinanganak si Canaan, at mula kay Canaan ay lumabas si Heth, ang pinagmulan ng mga Hittites. Nagtayo sila ng mga bayan sa lupaing sagana sa bundok, metal at armas. Mabilis silang lumago sa karunungan at sa paggawa ng mga pader at karwahe na bakal. Ang kanilang mga lungsod ay matitibay, at ang kanilang mga hari ay kinatatakutan ng mga karatig na bansa. Isa sila sa mga unang imperyo ng daigdig, mula Anatolia hanggang sa mga lupaing sakop ng Canaan. Ngunit sa gitna ng kanilang yaman at talino, unti-unti nilang nakalimutan ang Lord. Pinalitan nila ang pagsamba sa tunay na Diyos ng pagsamba sa mga Diyos ng araw, buwan at digmaan. At ang kapangyarihang minsang biyaya ay naging dahilan ng kanilang pagmamataas. Dumating ang isang dayuhan sa kanilang lupain, si Abraham, lingkod ng Lord. Sa Hebron, nakaharap niya ang mga anak ni Heth. Hindi sila kabilang sa lahi ng Israel, ngunit nakita nila sa kanya ang presensya ng Diyos. "Hear us, my Lord. Thou art a mighty prince among us." Pinayagan nilang bilhin ni Abraham ang field of Machpelah kay Ephron the Hittite upang ipalibing si Sarah. At doon sa lupaing pag-aari ng mga anak ni Heth, itinayo ang unang libingan ng mga patriarka, isang banal na tanda na ang plano ng Lord ay kumikilos kahit sa gitna ng mga banyaga. Lumipas ang mga henerasyon, ang mga Hittites ay patuloy na lumakas at ang kanilang pangalan ay umabot hanggang sa mga lupain sa Hilaga. Ngunit sa panahon ni Moses at Joshua, ang mga anak ni Heth ay naging isa sa mga bansang kailangang paalisin mula sa lupain ng pangako. The Lord thy God will cast out many nations before thee, the Hittites, Girgashites, Amorites. Ang mga anak ni Heth na minsang magalang at marangal kay Abraham ay naging mga kaaway ng mga anak ni Israel. Ang dating lupain ng kanilang mga ama ay naging entablado ng labanan.
Pagitan ng kabanalan at kasalanan, pagitan ng pagsamba sa Diyos at sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit walang kaharian ang tumatagal na walang takot sa Lord. Ang mga Hittites na minsang kinatatakutan ng mga tao ay unti-unting humina. Nawala ang kanilang mga hari, bumagsak ang kanilang mga lungsod, at tinabunan ng kasaysayan ang kanilang pangalan. Ngunit kahit sa gitna ng pagkabulok ng kanilang lahi, lumitaw ang isang matuwid na lalaki, si Uriah the Hittite, isa sa matatapat na sundalo ni Haring David. Siya ang patunay na kahit galing sa lahi ng mga dating kaaway, may mga pusong pinipili pa rin ng Lord. Ang kwento ng lahi ni Heth ay kwento ng pag-angat at pagbagsak ng isang makapangyarihang lahi. Isang paalala na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakasalalay sa armas, kaharian o katalinuhan, kundi sa presensya ng Lord. Maaaring nakalimutan ng mundo ang pangalan ni Heth, ngunit hindi kailanman nakakalimutan ng Diyos ang mga pusong matuwid, kahit sa pinakailalim ng kasaysayan. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the resurrection, that we will rise again.
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.